Alright guys, katatapos ko lang kumain. So tara, diretso na tayo. KM90 guys, let's go! Laguna. Dami-dami siguro nakapila dito. So guys, nandito na tayo ngayon sa Pila, Laguna. Oh, malayo-layo pa tayo. Uy, walang signal signal, sir. Wala siyang signal light. Wala siya. Wala siya pakialam sa likod niya. Ayan. So, kung kayo ay may titigil sa gilid, ano, pakisuyo na naman signal light, guys. Naman. Para sa kaligtasan nating lahat yan. Hazard. Hazard, o kahit turn right lang, okay na. Mabigyan lang natin ng signal yung nasa likod natin. So, LTO, dito yung LTO. Dito ako nakakuha ng lisensya dati, nakapagpa-appointment. So, ayun. Bayan ng Santa Cruz. So, ayun guys, nandito na tayo sa Pagsanjan. Papasok na tayo. Ito na yung arko nila. The tourist capital of Laguna. Ang Pagsanjan. Alam nyo ba yan guys? Oh. Pagsanjan. Okay. Tayo pa dito lumang bahay guys. Mga panahon pa ng mga Kastila to. Oh, di ba? Oh, ito rin pa oh. Yun. Meron dito. Opening. Opening ng Cosmo. Cosmo Pagtama. Sana all. So dito guys, pag dumating na kayo dito at kung kayo pupunta ng Cavinti, sa kanan kayo. Pero kung pupunta na kayo ng Magdalena, Lumban, dito kayo sa kaliwa. O pupunta kayo ng Marilaque Highway, dito kayo sa kaliwa dadaan. Infanta, Real, dito. Sige po, daan po. Daan po. Pasensya na po. Hindi po ako taga dito ay. Kayo taga dito. <laughs> Yun. Kaliwa na nga tayo. So, dire-diretso na to hanggang sa makarating tayo ng Santa Maria. Tama nga ba? Santa Maria. So, let's go! Yan. Lumban! So, yun. Andito na tayo sa Lumban, sa welcome ng Lumban. May arko. So, ito yung Uno. Uno Fuel. So, ayun na nga. Dahil medyo malayo-layo na nabibiyahe natin, pahinga muna tayo. Alright. Ayan ah. Yan. <laughs> Yung motor ko guys. So dito nakalagay yung baon ko. Yan. So ito, alam niyo na to kung ano to. Alright. So tuloy-tuloy na. Paete, Laguna. Ayan, hindi lang natin nakuhanan yung ano, pero kita naman sa mga nandito na nasa Paete na tayo. So sa mga taga dito, pagka dumaan ka dito, kilala mo na agad na nasa Paete ka na. Ayan. Marami na ako nakita dito mga ano, mga handicraft talaga. Yung mga inukit na mga kahoy. Yan, nandito guys. Marami dito. Actually, tuloy-tuloy yan. Tuloy-tuloy sila mga gumagawa dito. Handicraft, handicraft. Nako, lagot na guys. Ay, hindi ko to dito kabisado. Kaya dito tayo sa gitna. Sana wala ang butas. Okay. Kalmahan lang natin. Makakatawid din tayo dyan. <laughs> Oh my gosh! Yeah! Yeah. So, I think hindi naman na, ano, hindi naman mataas yung tubig. Kaya naman. Ay, <laughs> na, nakatawid tayo sa baha. Kala natin eh, mataas yung baha. Buti na lang, eh, gagulong lang. Eh, kung sa malayo kasi, kita-kita, kala mo, malalim eh.
Okay, sige, tara, let's go. Dire-diretso na to. So ito na guys, one way na yata to. Kanan tayo dito. Kumanan na ako guys. Ito na siguro yung papunta ng Santa Maria. Lalabas tayo ng Marilaque Highway. Tapos, baka kumanan tayo doon. Ayun, malapit na tayo sa KM90. So, ayun, diretso na. Let's go! So, two ways na yung kalsada dito ha. Pero, siyempre, kakunti lang naman nadaan. Kaya, ayun. Hindi ko pa alam kung tama itong dinadaanan ko. Actually, hindi pa ako natingin sa Google Map. <laughs> Wala na guys. Kung dito sana to. Sana tama to, sana tama. Okay, tama nga kasi ito na yung welcome. Yan, ito na yung welcome guys sa Santa Maria. So, yun, tama naman siguro to, kaya dire-diretso na tayo. Puro na lang ako diretso eh. Kanina pa ako lumiliko. <laughs> So guys, ayan na yung Santa Maria. Ako, wrong way ata ako guys. Pamahalaang bayan ng Santa Maria. Dito muna tayo dito. Check the Google Map. Check ko muna. Na wrong way yata ako guys. Mali yung dinaanan ko. Baka maligaw tayo, mahirap na. Google Map. Guys, mali pala yung dinaanan ko. Kumaliwa pa ako, dapat kumanan na ako. Kasi dapat kanina pala, sa kanan na ako dumaan. Santa Maria Diversion. Mali. Balik, balik, balik. <laughs> Wrong way. One down, Kuya Ba. Okay, bye-bye. Dito muna. Ikot muna ako.
So ayan na guys. Paakyat tayo ng paakyat. Dito ito sa Santa Maria, Laguna. Oh, so paakyat tayo ngayon ng Marilaque. Ay. So yun, natapos na yung akyatan. Siguro hanggang doon pa sa taas to. Daan po. Yun na guys, mataas pa rin siya. Nararamdaman ko na yung lamig dito. <laughs> Ha? Kilometer 90 nakalagay oh. So, ahon ulit. Let's go! May manok. Alright. Okay. So, malapit na tayo makalagpas dito. Pero kung papansinin nyo guys, yung nasa likod ko, batuhan, aray ko. Hindi pala advisable na puntahan ito dito ng mga motor na mabababa. So yung motor ko guys, hayaan mo na. Ah, palaban naman to eh. <laughs> Ay, dapat matataas. So matatalim pa yung ano, matatalim pa yung bato. Grabe. Hindi ko talaga marerekomenda to sa iba na mga lowered yung mga motor.
Mapapalaban talaga kayo dito guys. So siguro maiksi lang naman to. Sana nga. Ayan, batuhan talaga siya oh. Ingay lang ano ko. So sana maiksi lang yung ganitong kalsada guys. Sana lang. Gaano kaya to kalayo? Ha. Mukhang ano ah. Kuya, hanggang saan to? Malapit lang to?
Ah, dyan na lang sa may taas.
Ah, okay, salamat po. <laughs> Ayun, <laughs> hanggang dyan na nga lang daw sa taas. Sabi niya. So, malapit na. Woo! Napapalaban na naman. Ah, aray ko. Aray ko. Ay, kawawa talaga motor mo dito. Alam nyo guys, minsan napapaisip na naman ako. Baka nakalimutan na tong gawin talaga. Baka naubos na yung budget. <laughs> Naubos na yung budget. Hindi pa to nagawa, hindi pa to natapos. Oh my God. Ay. Kita nyo. Ah, baka siguro sadyang ginawa nila to para sa mga naka-enduro, no? Aray ko.
Parang ghost project na naman to guys ah. Binakbak lang. Nilagyan lang ng bato. Tapos, iniwanan na. <laughs> Ay, nako dahil, bakit gayon? So, ayun. So, finally makakalagpas na. Ah. Ay, ang sakit sa kamay. Grabe. Ayun! Nakatikim na rin ng kalsada. So, ayan. Kalsada na siya. Sementado na ulit. Okay. Sige. Tara, let's go. Palabas na tayo dito sa highway ng Marilaque. Yes! Yes, yo! Diretso na. Ito na tayo. So, malapit na tayo guys sa KM90. So, nakalabas na tayo ng highway. Ay, nako. Akala ko, ano na talaga eh, mga dead end na yata. Babalik na lang sana ako eh. So, ayan. So, KM90 na, malapit na. 89. Kilometer 89. So, sa una-unahan lang, kilometer 90 na. Okay, at ang Arko ng Infanta. So, ngayon guys, ang oras ay 10:49. So, dito napakalamig na kahit magtatanghali na. Napakalamig. Grabe. Okay, stop, stop, stop daw, stop. Ewan ko daw. Ano yan? Bulalo, Papaitan, Gotham Batangas, yun. Riders Rest Stop, sabi. So, ayun, malapit na tayo. Ito na yung kilometer 90. Kita ko na sa Google Maps. So, ang daming tao. Grabe. Oh. Oh, guys, oh. Mabuhay Infanta, oh. Ang dami pala nagpapapicture dito, eh, no? So, yun.
200 meters, your destination will be on the left.
So, ayun na nga guys. So, dito pala yung <laughs> Little Baguio Botanical Garden. Ano ba yan? Akala ko kung saan ba naman yun. Ito na nga pala yun. KM90. Akala ko kung saan. <laughs> Oh my. Dito tayo magpa-park. Para at least man lang may pang picture tayo dito.